Dumami ang tinamaan ng tigdas ngayong taon ayon sa DOH.
Posible raw na maraming bata ang nalimutang pabakunahan kontra tigdas dahil sa pandemya. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Francis Orcio.
Flu at iba't ibang viral infections, ilan lang yan sa mga sakit na dumarami ngayon. Eh bakit nga ba? Sa disease surveillance report ng Department of Health, tumaas ng 300% ang mga nagkatigdas o measles ngayong taon mula Enero hanggang Oktubre. Pumalo na kasi sa mahigit 1,800 cases ang nagpositibo rito. Higit na mas malaki kumpara sa 458 cases sa parehong petsa taong 2022. Anim sa mga nagkasakit ngayong taon ang binawian ng buhay. Ang pinakamaraming naitalang kaso ng tigdas ay mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pero ano nga ba ang sakit na ito?
Ang tigdas ay isang viral infection. Katulad din ng mga iba pang viral infection na pinag-usapan natin before, yung mga flu, COVID. So it is a highly contagious disease.
Karaniwang sintomas ng tigdas ay skin rashes, pagkakaroon ng sipon, ubo, pananakit ng katawan, pamumula at pagluluha ng mata. Kadalasan nararamdaman ang mga ito pagkalipas ng 10 to 14 days matapos makuha ang virus. Paliwanag pa ng eksperto, immune system ang pangunahing inaatake ng tigdas. Posible rin ang mas malalang komplikasyon kapag mas mahina ang immune system. Kabilang dito ang pneumonia, paglabo o pagkabulag ng mata, encephalitis o pamamaga ng utak, dehydration or worse, pagkamatay. Bukod naman sa tigdas, kapansin-pansing dumarami rin ang kaso ng iba pang flu at sakit. Sabi ng eksperto, dahil ito sa mababang bilang ng mga nagpapabakuna at vaccination program sa bansa. Mas dumami rin daw ang mga tao sa labas dahilan para mas mabilis na kumalat ang mga sakit.
Yung panahon ng pandemic, nakalimutan natin ibang mga sakit in terms of vaccination, no? So hindi na bakunahan yung mga pinanganak, hindi na bakunahan yung mga bata. Yung focus natin si COVID, nakalimutan natin na marami pang mga viral infections na nasa paligid natin.
Kaya ang pinakamainam na gawin, magpabakuna kontra measles. Makakatulong din para maiwasan ang tigdas sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig, pagsusuot ng face mask kapag lalabas ng bahay, paghuhugas ng kamay at pag-iwas sa matataong lugar. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.